Landslide na. Yun, konti na lang. Kahit motor pala, alanganin. Ayan, kiniklear yung daan. Gawa ng landslide. Wala, negative pala kahit motor eh. Pero matatapos na, konti na lang.
Siya na.
Yan. Kasalukuyan na po namin binabagtas ang baha. Ayan. Kita niyo po sila, sir.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Good morning, guys. Ayun na nga. Okay na kami dito sa Catarman, Samar. Bali, going na kami ng Calbayog City. <coughs> Morning, guys. Tayo ngayon sa Catarman. So, kagabi nga ay doon tayo natulog sa may simbahan sa loob ng ating sasakyan kasi nga puno na yung mga hotel at lodging dito. Tsaka walang kuryente dito kagabi dahil nga doon sa pagbaha. Lalakad tayo ngayon para maghanap ng kape. Ako makita pwede pagbilan ng kape. So, paikot-ikot lang tayo dito. It's already 8:45 ng umaga. Papansin nyo, madilim pa rin. Kanina kakatapos lang ng ulan. Ayun, mukhang uulan na naman. Part pa rin dito na generator pa rin yung gumagana. Wala pa rin silang kuryente. Ito, kape.
Landslide oh. Yung bahay. Pero nakalusot kami. Kawawa mga tao dito, no?
Going to Calbayog. Ayan o. Mga nasalanta ng baha.
Isa pa, nakabalagbag.
Hindi. Wala yan.
Mga manobra siya. Ay, mga bahay. Lubog. Lubog sa baha. Pag binalik natin yung ano, malayo, no? Yung dinaanan natin.
Oo, mas malayo.
Kasi alin,
Babalik tayo ng alin.
no. Siya nag-up.
Doble nito kung babiyahin natin dito.
Kaya siya nagbaki.
Kung ano dito.
Balahaw.
Balahaw. Tapos to.
Daw.
Ano wala?
Sinusenyas siya. Wala. Sabi niya, ganun. Wala.
Ano wala?
Hindi ko alam sa kanya. Parang hindi kaya. Ganun. Sabi niya. Bakit?
Kaya yan.
Malalaman natin yan. Dito mukhang okay naman. Mga ganun siya eh. Sabi yung puti ko. Yung sa bundok. Matapos lang ng malakas na ulan. Bakit kaya siya nagsisenyas ng ganon?
Sino yung nagsisenyas? Yung truck?
Yung, hindi. Yung L3 ba yun? Yung kanina? Hindi tayo pwedeng gumilid.
Pwede.
Malapot eh. Malapot pa, pre.
Ha?
Di ba tayo mababalaw dyan?
Hindi, semento na. Matigas yan. Semento yan.
Abay, kakamot naman yan eh, no? Ayan.
Ang ina, ito na ata yun.
Ah, malalaki na to. Dito ka ba? Tabi ka dito. Sa survey natin. Survey. Bako. Dami oh. Stranded oh. Yung driver namin. Pogi oh. Kaya madaming nakaharang sa kalsada. Kanina, yung nadaanan natin, landslide. Pero nakatawid naman tayo. Ngayon, landslide din yan, sir. Landslide din yata to. Yun, binabak ko na eh. Landslide. Ah, yun. Wala talaga. Negative talaga. Kahit motor.
Landslide na. Yun, konti na lang. Kahit motor pala, alanganin. Ayan, kinikiri yung daan. Gawa ng landslide. Wala, negative pala kahit motor eh. Pero matatapos na, konti na lang. Tayo na lang natin. Konti na pagkakabot lang. Meron dun stranded sa kabila eh. Oh. Hindi na yan naalis. Malapit na sila dito eh. Diba? Hihintayin na lang talaga nila yan. Pero okay kasi nakatawid sila hanggang doon. Ibig sabihin, sasabay na yung hanggang ano. Diba? Ay! Hindi din pala. Langanin din sila doon. Yung nadaanan natin ng una. Diba? Yung unang landslide. Yung unang singit mo. Mag-ano din sila doon. Mag-embudo din sila.
Hindi, kasya tara.
Oo nga, sa alternate.
Oo, alternate. May buto nga.
Ang quarry pala yung na-wash out. Na-wash out yung quarry. Kaya binabakho yung mga humarang sa kalsada. Lapit na sir, konti na lang.
Hindi na lang.
Mga kaya tayo? Konti na lang.
Di ba, yung tulay doon, hindi matawiran? Like, vehicle lang.
Oo, isa pa yun.
Sana yung dito rin ang ikot nila.
Yung mga malalaki. Go, pre, oh. Yung ilog nila. Barangay Aguinaldo. Tignan nyo yung ilog, lubog din, oh. Tignan nyo yung ilog guys, tsaka yung kalsada. Naharangan din ng mga lupa-lupa. Yan. Oh. Dahil sa ulan yan. Landslide din. Ayun yung kaduktong na kalsada. Oh. So, baha pa. Yun yung kaduktong, nandun banda. Oh. Hinihintay lang natin maklear yung ano, yung mga lupang binabakho. Ayan si Sir. Hop, ya.
Tumutok na ah. Hindi ko naman pwedeng tumutok doon, makakayanan. Medyo may mga landslide lang at mga puno na nakaharang sa daan, kaya medyo naging struggle yung pagtawid namin. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga landslide, pati yung mga nakaharang na lupa-lupa galing sa quarry. Kaya nag-jump back yung mga bulto ng sasakyan. Kini-clear na ng backhoe yung mga lupang nakaharang at maya-maya lang makakatawid na yung mga sasakyan both parties kabilang daan. Yung mga dumadaan dito na galing dun sa kabilang side na sinasabing di raw kaya. Di ko alam kung ano yung sinasabi nila, baka may nadaanan pa sila doon na tambak-tambak pa na lupa. Hopefully makatawid tayo dito. Kasi kung hindi, malayo yung iikutan natin papuntang <coughs> excuse me po, Calbayog yung dinaanan namin kagabi na may mga baha.
Tignan natin kung hindi talaga kaya.
So ito yung binabak ko kanina. Clear na siya. Ayan siya oh, quarry. <coughs> Diyan ang galing yung mga lupa na umarang sa kalsada. Oh. Yan. Yung back ko kanina. Tawid na tayo. Pero baha pa raw. <laughs> Ayun na nga. Oh, pre. Pag nakalusot tong ano,
Kaya!
pag nakalusot tong
Kaya pre, tignan mo yung mga naglalakad na tao. Oh. Oh, tapos kita na kagad yung simento dun eh, oh.
sa kabilang side.
Oo. Oo, doon sa may motor, oh.
Tignan natin to.
Kaya!
Paunahin natin yan. Paunahin natin to. May current pre.
Kaya mo, wala pa hanggang tuhod yung ano.
Oo, mababaw, pero may current kasi.
Oo.
Oh, kita mo yung current.
Malakas ba? Pag ano ba?
Oo. Baka itulak tayo.
Hindi, kaya. Motor nga, nakatawid di tayo tulak.
Bagay.
Bigat-bigat natin, tinulada tayo.
May baha pa po dun guys. Pero mukhang mababaw lang. Follow the leader.
Ah, wala. Madadali ka dyan.
<laughs> Sino siya?
Itong van. Oo.
Bakit?
Ang air cleaner na nasa ilalim.
Ano pa po yung remnant ng baha. Ilog kasi yun eh. Tricycle pa. Kain lang namin maklear. Ano tayo dun pre, yung motor, tinawid niya.
Paglagpas sa motor.
Hindi kami makabuelo guys. Dahil tumatawid eh.
Mababaw yan, mababaw.
Ang mababaw kaya lang.
Pagdaan natin magaganon yung motor.
Oo, mawawash out kasi yung mga dumadaan.
Baka magalit siya.
Tsaka yung motor. So kailangan clear.
Clear natin ang konti. Pag yung mga bandang kalahati, napasok na ako.
Kawawa yung mga motor kasi lang yan, oh.
Nakatumba siya dito.
Dami pa pre.
Hindi, para kumasya na.
Tumirik na tong isa. Yan. Kasalukuyan na po namin binabagtas ang baha. Hopefully ay makatawid kami hanggang doon. Makikita niyo po may mga lalakad. Tabi-tabi kayo mga iho. Ay, ang bola wag mo munang kunin. Sa amin na yung bola mo. <laughs> Dadali namin yan doon. Ayan. Kita niyo po sila, sir. Kita niyo na kami tumatawid eh. Sinabayan niyo pa kami. No. Sana last na to. Sana wala na doon. Ayan. Oh. Si JTNT na truck ayaw tumawid. Aloy. Gapang lang. Gapang lang, bay. Yun, natawid namin. Mga nasalanta ng mga ulan, gamit nila sa labas. Kilometro pa kayo. Parang hindi pa tayo nakaka-20 ah. Parang wala pa ngayong 10.